Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Tayong muling nagbabalik sa Araling Panlipunan Baitang 7, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay patungkol sa una at ikalawang yugto ng imperialismo at kolonyalismo. Nabigyan na natin ng diin ang iba't ibang uri ng kolonyalismo, gayon din ang mga kahulugan nito. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ano-ano nga ba ang mga salik na nagtulak sa mga mananakop upang manakop ng mga bansa at mga teritoryo sa Asya at Afrika at saan mang panig ng mundo. Halika't alamin natin ang ating talakayan. Kung kaya't narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay naiisa-isa ang mga dahilan ng una at ikalawang yugto ng imperialismo at kolonyalismo. Bibigyan natin ng diin kung bakit nga ba sinakop ng mga Europeo o mga kanluranin ang mga bansa sa Asya at Afrika. Ikalawa, nabibigyang halaga ang paggalang sa karapatang pantao sa pamamagitan ng pagsusuri ng isang tula. At ang ikatlo ay napaghahambing ang pagkakatulad at pagkakaiba ng una at ikalawang yugto ng imperialismo at kolonyalismo sa Timog Silangang Asya. Halika't simulan na natin ang ating talakayan. Maraming mga kaganapan sa kasalukuyang panahon ang nagaganap na may kaugnayan sa imperialismo at kolonyalismo. Narito ang iilan. Kailangan tukuyin kung anong ipinapakitang kaganapan ng bawat larawan. Ang unang larawan. Ano ang nais na ipakita ng unang larawan? Magaling! Sa kabuuan, ang larawan ay nagpapakita ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia na kung saan ang pinakadahilan ay ang pag-aagawan ng teritoryo. Ikalawang larawan. Ang larawan naman ay patungkol sa digmaang Israel at Palestine na kung saan ay may kaugnayan din sa pag-aagawan ng teritoryo at ganito rin ang nangyari noong panahon ng eksplorasyon, noon kung saan nagsimula ang imperialismo at kolonyalismo. Nangyari ang panahon ng eksplorasyon sa Europa na kung saan ay nagkaroon ng pagkakataong manggalugad ang mga Europeo para sa bagong lupain at makahanap ng mga bagong likas na yaman na kanilang gagamitin sa pag-unlad ng kanilang bansa. Ang panahon ng eksplorasyon ay nahati sa dalawang yugto. Ang unang yugto ay binubuo o naganap noong ika-15 hanggang ika-17 na siglo. Sa kabilang banda, ang ikalawang yugto naman ay naganap noong ika-18 hanggang ika-19 na siglo. Ang layunin ng mga yugto ng imperialismo at kolonyalismo ay ang mga sumusunod. Ang una ay ang paghahanap ng bagong lupain, pagpapalawak ng kapangyarihan, kaalaman at kalakalan sa Asya. Noong panahong iyon, kapag ikaw ay mas maraming teritoryo, mas makapangyarihan ang iyong bansa. At kapag mas maraming ginto ang iyong bansa, kinikilalang mas malakas ang puwersa ng iyong bansa. Ang unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo ay binubuo ng dalawang bansa. Nauna ang Portugal, Spain. Ngunit ito naman ay sinundan noong ikalawang yugto ng imperialismo at kolonyalismo ng mga bansang binubuo ng Great Britain, Netherlands at France. Tanong, kung ikaw ang isa sa mga mananakop noong panahong iyon, ano-ano ang iyong mga magiging dahilan upang sumakop at manakop ng mga bansa? Sa iyong palagay, ano kayang iyong magiging dahilan at bakit ka mananakop ng ibang mga bansa? At ano-ano rin ang iyong mga kailangang kagamitan at bakit? Bibigyan ko lamang kayo ng isang minuto upang makapag-isip ng iyong mga kasagutan bilang isang mananakop noong panahong iyon. Magaling! Masasabi natin na kailangan nating manakop sapagkat kailangan natin ng mga likas na yaman. Kailangan natin ng mga manggagawang mga tao na siyang magbibigay ng produksyon at magpapalakas ng ekonomiya ng bawat bansa. Sa kabilang dako, kailangan ang mga kagamitang pandigma, lalong-lalo na ang mga bansang hindi susunod sa kagustuhan ng isang mananakop. Magaling, klase! Ngunit bukod pa man sa mga pinagkaloob nating mga kadahilanan, narito ang mga dahilan ng unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo. Ang una ay ang tinatawag nating krusada. Ito yung tinatawag nating pagbawi ng mga crusaders o mga kabalyero sa banal na lupain o tinatawag nating Jerusalem. Sapagkat noong panahong iyon ay sinarado o hinarangan ng mga Ottoman Turko ang daanan patungo sa Asya na mula sa Europa. Kung kaya't nag-isip sila ng mga pamamaraan kung paano nila mababawing muli ang Jerusalem, na kung saan ay tinatawag na banal na lupain sapagkat dito ipinanganak si Hesu Kristo. Maraming mga pamamaraan ang ginawa ng mga Crusaders noong panahong iyon. Nagkaroon ng 9 na krusada. Ngunit nabigo ang mga Kristiyanong mabawi ang Jerusalem mula sa mga Muslim. Kung kaya't ang mga tao na mga kabalyero ay naghanap ng iba't ibang mga daan upang makaligtas mula sa kamay ng mga Muslim. Sa kabilang dako, ang iba'y nakapunta sa Asya, nakapunta sa iba pang bahagi ng Asya, ang iba naman ay nakapunta sa ibang bahagi ng Afrika. Kung kaya't ang krusada ay naging daan upang makahanap ng iba pang teritoryo sa mundo. At dahil nagkaroon ng krusada, ito'y nagbunga ng bagong ruta.
Naghanap sila ng iba pang mga bagong ruta na kung saan ay maaabot nila ang mga bagong lupain at kayamanan sa Asya. Sa mga bagong rutang ito, gumamit sila ng pahilaga, ng patimog, pasilangan at pakanluran. At dahil sa paghahanap ng ruta, kailangan nilang gumamit ng transportasyon. Gumamit sila ng ilan sa mga mabibigat na mga armas, mga malalaking mga barko na kung saan ay makapagbibigay sa kanila ng pagkain, makakapaglagay ng pagkain sa mahabang panahon ng eksplorasyon upang higit nilang mapagtagumpayan ang pagsupil at pagsakop ng ibang teritoryo at ng ibang tao. At dahil dito, sa gamit ng transportasyon upang higit na mapadali ang kanilang lugar na pupuntahan, sila ay umimbento ng iba't ibang mga teknolohiya na kung saan ay nagbigay buhay sa iba't ibang mga kagamitan upang higit na mapadali ang kanilang eksplorasyon at ang kanilang pananakop. Gumamit sila ng astrolabe, ng magnetic compass na nagbibigay ng direksyon. Nariyan din ang ginawang mga mapa at mga libro o limbagan na kung saan ay tumutukoy sa lugar na kanilang pupuntahan. Tandaan, kabilang sa unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo ay ang krusada, bagong ruta, teknolohiya at transportasyon. Isa rin sa mga dahilan kung bakit nahikayat ang mga Europeo at ang mga mananakop ay dahil sa akda ni Marco Polo na kilala bilang The Travels of Marco Polo. Sinasabi ng ilang mga historiador na ang aklat na ito ay hindi sinulat ni Marco Polo nang siya ay nakulong. Ito'y sinulat ng kanyang kasama sa kulungan at sa akdang ito, ipinapahayag ni Marco Polo ang ganda at ang husay at ang yaman na mayroon ang Asya. Kung kaya't ito'y nakahatak ng mga mamamayan mula sa Europa na puntahan ang Asya at maranasan ang naging karanasan ni Marco Polo. Ipinapakita rin nito ang ganda ng Asya, ang likas na yaman, ang mga malalawak na teritoryo, gayon din ang kanyang mga karanasan sa mga kultura at tradisyong Asyano. At dahil ito ay patungkol sa likas na yaman, noong panahong iyon sa Europa sila'y naniniwala sa merkantilismo. Ang pagiging isang merkantilismo ay ang paniniwala na ang yaman ay batay sa ginto, batay sa pilak. Gayon din ang pagiging export-oriented. Ibig sabihin, dapat ikaw ay naglalabas ng mga produkto mula sa iyong bansa upang higit na mapayaman ang ekonomiya ng iyong bansa. Kapag mas maraming ginto at mas maraming pilak, ibig sabihin, mas maunlad ang bansang iyong tinitirhan. At dahil dito sa gintong ito ay nabuo ang tinatawag nating 3G.
Gold, Glory, and God, na kung saan layunin nilang makuha ang ginto na mayroon ng Asya, makuha ang likas na yaman na mayroon ng kanilang nasasakupan. Gayon din ang glory, ang mas maraming ginto, mas maraming teritoryo ay higit na nakatataas sa ibang bansa sa Europa. At ginamit nila ang God o Kristiyano upang mapaniwala ang kanilang mga nasasakupan. At dahil sa kaisipang ito ay nabuo ang tinatawag nating Renaissance, Rebirth, kung saan ay binubuhay ang kaisipang tradisyonal, ang kaisipang humanistikong perspektibo. Ibig sabihin, hindi na lamang naniniwala ang mga tao sa mga sinasabi ng simbahan. Kung bagkus, sila'y naniniwala na ang tao ay may kakayahang mag-isip at kayang maging progresibo upang mapaunlad ang kanilang bansa, ang yaman ng kanilang bansa, ang sining at ang pag-iisip ng mga tao sa isang bansa. Ngayon naman, tayo ay magsuri ng isang editorial cartoon kung ano nga ba ang nais na ipakita ng larawan. Ipinapakita ng larawan ang, bibigyan ko kayo ng isang minuto upang makapag-isip kung ano nga ba ang nais na ipakita ng larawan. Magaling! Ang ipinapakita ng larawan ay ang pagkakaroon ng mga manggagawang uri at mayroong isang may-ari na pinapasunod ang mga manggagawang uri. Sa kabilang dako, ito'y nagpapakita ng kapitalismo at ang kapitalismo ay isa sa mga dahilan kung bakit nangyari ang ikalawang yugto ng imperialismo at kolonyalismo. Halika't alamin natin ang lahat. Isa sa mga dahilan ng ikalawang yugto ng imperialismo at kolonyalismo ay ang pagsibol ng Rebolusyong Industrial na kung saan ay naganap sa Great Britain. Noong panahon ng Rebolusyong Industrial ay nauso na ang paggamit ng iba't ibang mga makinarya. Nagsimula na ang pagdevelop ng mga maraming mga makabagong mga kagamitan na nakapagpapabilis ng produksyon. At dahil kailangan ng mabilisang produksyon, ay kinakailangan ng mga tao noong panahon na iyon ang makakuha ng mas maraming hilaw na materyales. At sa pamamagitan ng pagsakop ng ibang bansa, ay higit nilang mapapayaman ang kanilang bansa sa pamamagitan ng pagsupply ng hilaw na material na bagay. At dito ay makabubuo ng mga yaring produkto. Dito'y nauna na ang pagkakaroon ng mga manggamit, mga iba't ibang damit, ng iba't ibang mga kasuotan, iba't ibang mga pagkain, iba't ibang mga makinarya na siyang naging dahilan upang higit na maging progresibo ang mundo at mapalitan ang mga kagamitang ginagamit ng mga tao at ito'y maging isang makinarya.
At dahil umunlad nga at umangat ang ekonomiya, ay sumiklab na ang tinatawag nating kapitalismo. Higit lamang na yumaman ang mga kapitalist sapagkat sila'y nakakuha ng maraming tubo, ng maraming mga pera mula sa kanilang manggagawa. Nagkaroon din ng mga kapitalista ng mga pagpapatayo ng mga pabrika sa iba't ibang panig ng mundo na hanggang sa kasalukuyan ay higit silang nakikinabang. Nariyan ang iba't ibang mga negosyo tulad ng Coca-Cola, ng McDonald's, ng Apple at marami pang iba. Higit nating makikita na higit nilang kinukuhaan ng pera ng malaking tubo ang mga manggagawa. Samantala ang mga kapitalistang ito ay kumikita ng higit pa sa kinikita ng mga manggagawang uri. At dahil nagkaroon ng kapitalismo, umangat din ang kaisipang Eurocentric o ang pagkakaroon ng white man's burden. Sinasabi ng kaisipang Eurocentric na higit na mas mataas ang lahing puti kaysa anumang lahi, sapagkat ipinapakita nito ang pagkakaroon ng diskriminasyon at racism. Ipinapakita ng white man's burden sa kabilang dako na responsibilidad nila ang mga lahing hindi katulad ng kanilang kulay, ang mga Asyano at ang mga Aprikano na paunlarin ang kanilang bansa, ang kanilang ekonomiya at turuan silang maging isang sibilisadong tao. Dito rin naging dahilan ng pag-igting ng nasyonalismo ang pagkakaroon ng extreme nationalism, na ang ideya ay kahit magpatupad ng mga maling patakaran, basta ang layunin ay mapaunlad at makuha ang naisin ng bansang mananakop, ito'y tama at wasto. Dito na rin nagsimula ang pagpapatupad ng mga di makataong mga batas upang lamang maiangat ang ekonomiya ng kanilang bansa. Ito rin ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng maraming patayan, maraming rebolusyon, maraming mga digmaan sapagkat hindi na naging tama ang pagpapatupad ng mga batas, ang pagpapasunod ng mga tao, at ang pagkakaroon ng iba't ibang mga kaisipan na hindi nakatulong sa pagiging isang sibilisado ng isang bansa. Ngayon naman ay magkaroon muna tayo ng pagsusuri ng isang tula upang higit nating mabigyang pagpapahalaga ang ating mga karapatan, sapagkat tulad ng sinabi natin kanina, higit na mababa ang tingin sa mga Asyano. Ang tulang ito ay sinulat ni Rudyard Kipling. Ang pamagat ay The White Man's Burden.
Take up the white man's burden, send forth to the best ye breed. Go send your sons to exile, to serve your captives' need. To wait in heavy harness, unflattered folk and wild, your new caught sullen peoples, half devil, half child. Kung susuriin natin ang ipinapakita ng tula, mababa na ang tingin sa mga Asyano, sa mga sasakuping mga bansa. Sapagkat sinasabing rito, ilabas ang lahat ng mga magagaling na mga Europeo o mga mananakop, sapagkat ito na ang panahon natin upang paunlarin ang buhay ng ating mga nasakop, na kung saan ay binigyan ng description half devil, half child. Ibig sabihin, mga paurong kung mag-isip, walang sibilisasyon, mga barbaro, kailangan ng pag-unlad. Sa kabilang dako, take up the white man's burden in patience to abide, to veil the threat of terror, and check the shadow, and check the show of pride. By open speech and simple, 100 times made plain, to seek another's profit, to work another's gain. So, ibig sabihin, ginagawa natin ito upang makatulong sa iba. At gayon din upang kumita mula sa mga hindi sibilisadong mga tao o tinatawag natin sa mga hindi mga mauunlad na mga tao. Para sa ating patapos na gawain, magkaroon tayo ng see, differ, and similar. Paghambingin natin ang dalawang yugto. Para sa unang bilog, ito'y para sa unang yugto. At para naman sa ikalawang yugto, ito naman ay ang asul na bilog. Sa inyong palagay, ano nga bang pagkakaiba ng unang yugto at ng ikalawang yugto? Ilagay ito sa dalawang espasyo na nakapaloob sa bilog. Sa inyong palagay naman, ano naman ang pagkakatulad ng una at ikalawang yugto? Ilagay ito sa pagitan ng pink na bilog at sa asul na bilog. At dito nagtatapos ang ating talakayan para sa mas malawak na kaalaman at sa mas malalim na pagtatalakay. Narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong masagot ang inyong mga katanungan. Paalam at maraming salamat!